Senator Koko, ano po ang inyong assessment kahapon sa, sa una pong pagdinig dito nga po sa kaso ni Quiboloy?
Uh, uh, ano naman po, I mean, uh, that was the the best that we can do. Kasi si Pastor Quiboloy nag-invoke naman ng kanyang rights and privileges. Uh, siyempre, mahirap kasi sa Senate hearing, you cannot cross-examine the yung testigo na yung yung nag-aakusa sa iyo, hindi mo ma-cross-examine. So, sabi niya, ang best ang best scenario ay sa korte na
Mm. Opo, um, hindi niyo po ma-cross-examine pero di ho ba ang inyo pong sabi din sa akin nung kayo nakapanayam ko lately, kaya po ninyo gusto pong ah, tawagin din itong mga resource persons sa E J K at ah, ilang pang issue sa war on drugs ay para nyo din ma-cross-examine yung pong mga humaharap dito po sa Kamara?
ng senador.
Mm.
Iko-cross-examine ng senador. Oo.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Ako, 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 balak ko, balak ko, balak kong i-cross-examine sila to test their credibility.
Okay, opo. Dito po sa mga biktima po nitong umano'y biktima po ni ah, Pastor Quiboloy, ano po ang inyo pong basa po sa kanilang credibility?
Ano naman yung kwento nila? Uh, credible naman. Uh, pero siyempre, uh, di, ang pinaka-best, ang best method kasi na naimbento ng tao sa ngayon, ha, is, is really a cross-examination.
Mm-mm.
And it must be a cross, a, a cross-examination ng interested party, hindi ba? So yung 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 taong inaakusahan, ipa, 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 ipa-cross-examine mo sa kanya.
Mm-mm.
So sa korte na po yun.
Mm.
Ngayon, kami naman, kami naman na nagpa-participate doon, kahit kahit uh, minomonitor ko rin naman sila online, nakatingin nakatingin tayo sa ano yung possible, anong posibleng papel ng lehislatura rito.
Opo, opo. Mm-mm. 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 Mm-mm.
Oh, so ano yung possible, uh, ano ba yung kahinaan pa ng law?
Mm-mm.
Actually, na, ang, ang naiisip ko nga diyan, parang ano ba ito? Ma, ang analogy ba rito ay para ba itong fraternity na gano'n?
Mm-mm.
So meron na tayong anti-hazing law, o ito naman eh ba, meron silang mga punishment na sinusunod naman nila.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kasi nga ang sinasabi nila, na control naman yung pag-iisip nila.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
So yun yun. Pero actually, ang worrisome dito, Manong Ted, ang worrisome dito eh baka kung totoo lahat ng sinabi, this is just more than mind control. Eh, meron palang may enforcement mechanism eh, na napansin nyo ba yon na meron ding aligasyon na meron ding mga enforcer.
Mm-hmm.
Eh, yun na po, yun ang, uh, yun doon siguro tayo titingin, doon ang possible uh, opening para sa lehislatura.
Opo, opo.
Uh, may mga may mga organization na akala mo sang-ayon lahat because nakumbinsi mo, nakumbinsi sila, ma- naging mind control, pero meron din palang physical enforcer.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Eh yun po, eh, doon na ta- Yun ay babantayan natin.
Mm-mm.
Yun, ano na yun, pwede nang pa, yung, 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 klaro na yun, pumupunta na tayo sa mga klaro na sitwasyon.
Mm, mm, mm.
Doon sa mind, doon sa mind control, yun ang hindi klaro kasi how can you legislate aper, uh, na, na ang tao ay eh, huwag kayong sumang-ayon dyan sa narinig ninyo.
Mm, mm.
Huwag kayong maniwala dyan sa narinig ninyo.
Mm, mm. <laughs> Opo, opo.
Ay mahirap yata isulat sa batas yun.
Opo. <laughs> Opo, opo.
Pero kung yung may physical na, bumabalik na ngayon tayo sa sa mga normal na mga paraan to control behavior eh.
Mm.
Kasi ang mga criminal, ang mga criminal law natin, behavior po yung kinokontrol diyan eh.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.